Nadagdagan pa ang mga sibilyang nasagip ng tropa ng pamahalaan sa pagpapatuloy ng clearing operation sa Marawi City laban sa Maute Group, habang nananatili pa rin sa mga evacuation center ang mahigit sa pitungpung libong individual na naapektuhan ng gulo. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Ito ang mapa ng Marawi City. Mahigit sa eighty-seven square kilometer ang lawak nito, nakatumbas ng tatlo't kalahati ng Marikina City. Ang populasyon ng Marawi City ay mahigit sa dalawang daang libo at binubuo ng siyamnapu't anim na barangay base sa census ng Philippine Statistics Authority noong two thousand fifteen. Siyamnapung porsyento ay mga Muslim na karamihan ay mga Maranao. Sa ulat ng Westmincom ay may panibagong isang daan at animnapu't tatlong sibilyan ang na-rescue sa isinagawang clearing operation ng militar kahapon. Dakong alas diyes beinte ng umaga ay nagkaroon ng bakbakan habang sinusubukang pasukin ng tropa ng militar ang Lanao del Sur Electric Company o Lasureco sa barangay Gadungan, Marawi City. Sa text message mula sa isa sa mga naipit na sibilyan sa isang building sa Lasureco, dalawang araw na silang hostage ng nasa tatlumpung terorista. Tagumpay na nailabas ang dalawamput dalawang sibilyan sa Lasureco habang ang dalawampung iba ay nailigtas din mula naman sa ibang lugar sa barangay. Dakong alas dos trenta ng hapon kahapon ay nakasagupaan din ng militar ang ilang terorista sa barangay Marinaot hanggang sa narating ng ibang tropa ng pamahalaan ang barangay Saber kung saan nailigtas naman ang isang daan at dalawamput isang sibilyan. Sa pitong araw na labanan, animnapu't limang miyembro ng Maute ang napatay habang labimpitong sundalo at tatlong pulis naman ang nasawi. Labing siyam na sibilyan ang pinatay ng mga terorista, kabilang na ang walong katawan na natagpuan sa tabi ng kalsada. Sa ngayon ay patuloy na nagsasagawa ng clearing operations ang militar, subalit tumanggi na itong idetalye ng A F P. Naniniwala ang A F P na nasa lugar pa rin ang leader ng mga terorista na si Isnilon Hapilon.
May impormasyon at naniniwala kami na nariyan pa siya at maaring uh, ito ang dahilan kaya uh, ang pagdepensa sa mga ilang lugar ay nagiging matindi.
Sa ulat ng D S W D, mahigit sa pitungput isang libong individual ang direktang naapektuhan ng kaguluhan. Halos labing isang libo nito ang nasa dalawampung evacuation centers na nasa palibot ng Marawi. Ang mahigit sa tatlong libo't apat na raan ay nasa Lanao del Norte, partikular sa Iligan City, Bacolod, Balo-i at Pantao Ragat. Halos pitong libo at apat na raan naman ang nasa Lanao del Sur, partikular sa Saguiaran at Kapay. Mahigit sa animnapung libong katao naman ang mga nakituloy sa kanilang mga kaibigan at kaanak. Mahigit sa tatlong libo at pitong daan na katao ay nasa Iligan City at Cagayan de Oro City. Mahigit sa limampu't anim na libo Ay hindi na lumabas ng Marawi at nakatuloy na lamang sa mga kamag-anak at kaibigan nila sa lungsod. Mahigit sa tatlumpung milyong piso na ang halaga ng pagkain at iba pang pangangailangan ang naitulong ng D S W D sa mga naapektuhan. Habang tumatagal ang gulo sa Marawi, nadaragdagan ang alinlangan ng mga residente na makabalik sa normal nilang buhay. Mga nasirang tahanan, gusali at eskwelahan na apektado ang kanilang pamumuhay, negosyo at edukasyon. Daang milyong pisong pondo naman ang kailangan para maibangon muli ang ating mga kababayan sa Mindanao. Rey Pelayo, U N T V News and Rescue, Philippines.